Akin yan!
Alin ba?
Ito.
Yung tali?
Hindi, akin itong box. Bigat naman eh. Ito, bang. Kalis mo na lang tita ng ano.
<laughs> Si Dom busy kumakain eh. Well, Dom busy. Locking. Dom. Si Queen.
Dom, nado, picture, picture, picture.
Queen busy din. Hindi, video yan.
Chipi, chipi, Queenie. Chipi, chipi.
Queen!
Ano ba yan?
Kasi sumasamba ka, Prince eh. Ngayon naingit sila.
Ano ba? Gusto ko to eh.
Dam-dam daw, dam-dam.
Hello, Dom. You're so dongis. <laughs>
Check it out!
Oh, nako, lalagyan mo.
Lagyan ng...
Ikaw, lalagyan ka na.
Pwede excuse, pwede excuse. Oh.
Yan!
Yung pambukas natin.
Ang paborito ko.
Yun o, yun o,
Bukas na eh. Pambukas pa.
Ayun na, sarado ah.
Eh! Ano ko kami? Wow!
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 Wow, wow, wow,
Si Queen, si Queen, si Queen, may ipit.
Pantalon.
wow, wow, wow!
May ipit si Queen. Dahan-dahan lang.
Wow! Laki na ito! Ay, akin to. Machine in our garden. Akin to.
May nakalagay na aso.
Laki! Ayoko nito. Ito. Akin to.
Pakita mo.
Si Jericho yan.
J-boy.
Si Jeboy yan.
Ayo, akin to. Oo.
Si Jeboy din yan.
Hindi akin to.
J-boy. Wag na! Hindi, hindi, hindi. Lumapag na kayong dalawa.
Mga notebook ko yan, apo.
Ay, pangit. Ito akin.
Mga notebook ko yan. Akin yan. Pinadala ko talaga yan.
Masil.
Pwede ako mangingi sa
Kaya yan.
Kay Ara, new baby.
libro. Ay, ano yan na lang. Ayan o, baby. Pang baby.
Dalawa pala yung ganito.
Mi, mi, mi.
Queen, ako sa yan o.
Mi.
Sige, kunin mo yung isa.
Mi, labag niyo muna dyan sa inyo.
Parehas tayo The Magic Nesting Box.
Puro akin na lahat yan. Puro libro ko lahat yan, ha.
Kaya nga The Magic
Ano to, tab? Tab
Ay,
Miss.
purple, ano to?
hindi ko alam ano ba nakalagay.
Ma'am yun eh.
May mga pangalan eh.
Yun o.
Yan.
Ma'am yan nga eh, ma'am, no? Ma'am.
Wala na, puro
Ma, kay Queen o.
Yan, save natin.
libro na lang yan. Ayun yung dede, dalawa.
Ma, kay Queen. Ma, kay Queen.
Ah, dito kami magkakaroon.
Wala, dodo lang yan.
Ito na yung sa amin, Sil.
Dalawa lang yan, tsaka mga kutsara. Wala na, mga libro lang yan, apo. Huwag na ilabas.
Ito na yung sa amin, Sil. Ha?
Mga libro ko lang yan.
Oo.
Ha?
Wow, kay parang Ara yan.
Mga libro ko lang yan. Wala na kayong kukunin dyan.